Ay, nako guys. Muntik na namang mauwi sa away ang aming Valentine's Day. No, is kaligi gabi. Chill. Bintlit, bintlit bintli, talaga. Bintli, Good Papa. Mm. Good papa. Mm. Papa. papa. O, giga okay, so, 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 gabi so, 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 Papa. Harar gabi chill, Papa. O, harar din. Ay! O, harar din. Pwede, Papa. Jumop na. Mm. Minlitin gabi po day papa. Oy! Musa! Ay, okay, naman naman Ma. Yeah. Oh, siyan. Oh, siyan. Oh, bardo, bardo po talia. Lepas <laughs> ka. Lepas Ay. Ado, ado sa gula. Uy, is ka <laughs> na. Dumi ba rin. Brook, brook din Aju ah, marera. Nahirap pan papago open si Talia. Jumarera har. Kansya. Hmm. Brute no. Brute no. Parang gusto ng ka ini ni Pusikat. No, kanju brook ka de also til barney hagin bisyo Para sa nagsasabing goldigger ako, ito na ang regalo ko from goldigger Masaya na, happy happy, happy happy. Smi. Yeah, what's yeah. <laughs> so Nakonsensya yung asawa ko, wala daw siyang regalo sa akin kasi ang dami kong binigay. <laughs> Inawitan ni Talia yung chocolate ng papa niya. <laughs> Yan na, nagsimula na ang asawa ko, huwag na daw siyang pijuhan. Ja, jeg har pa Facebook. Hi, festen. Papa da, Papa! Pappa har gitt! Pappa! Jeg tror at du ser sabihin kong guwapo siya, stop na daw, wag na daw. Few moments later. Hi darling, I have a gift ay naku, ayaw ko na kitang kausapin. Ayaw ko na, tampo na ako. Siya naman ngayon ang nangungulit sa akin kasi hindi ko na siya pinapansin. Hei, hvor er mamma? Der, ja. Hei, hey, mamma! Gratulerer med dagen! Oh, Au! Okay. Nei, vi vet det. Vær så god. Vær så god. Neimen, hva fikk du, da? Hva står det på den? Mamma og pappa. Får jeg se. Mamma og pappa står det ja. ja. So, pinatawad ko na. Simpleng bagay lang naman. Maliit na bagay. Kaya bati na ulit kami. Adi din, no? Yeah. Where's <laughs> Santa. May gift naman sa akin ng asawa ko. Ayan, tin-rate niya kami. Dinner sa labas. Tapos may advance pa siyang pop flowers, diba? Diba? Kaya happy ang Valentine's Day namin this 2024. Yun lang. Thank you so much guys for watching. Please like and subscribe. Yelling